Good morning! Good morning, good morning! Ay, magluluto ako ng puso ng saging. Yan o, lalagyan ko ng daing. Ito, oh, puso ng saging, isang piraso. Tapos, meron din akong daing. Daing lang ihalo ko dyan. Yan o. Oo, malalapad na daing. Sabi nga nila, puso lang, saging lang ang may puso. Ayan, hiwain ko muna. Tapos meron din akong saging. Ito. <laughs> Lagain ko yan. Kain ba kayo niyan? Yan o. Lalagain ko lang. Tapos meron akong ginamos. Ito, hiwain ko muna ng maliliit para makaluto na. Ito ko ilalagay yung puso ng saging na mahiwa. Pero lagyan ko muna ng suka. Kunting suka, asin at saka tubig para ibabad ko siya. Tapos asin. Tapos tubig. Lagyan ko ng tubig para ibabad ko siya rito para matanggal yung pakla. Ito, meron na itong tubig at saka asin at saka suka. Yan. <clears throat> Ito. Tatanggalin ko muna ito. Yeah. Hanggang yung medyo mag ano na siya. Yung mag-light. Kasi ito matigas. Pritong daing lang. Ilagay ko rito. Ayos na. Solve na. Ayos na ang buto-buto. Okay. Hiwain ko lang ito ng maliliit. Maliliit lang na hiwa.
Tapos pigaan, oh. Ito, babad ko na sa tubig doon na may suka. Sarap nito, ginataan. Ginataang puso ng saging. Kayo, kain ba kayo nito? Ito na, tapos ko na nahiwa. Ayan, pipigaan ko na to sa tubig na may asin at saka konting suka. Pigaan na para mawala yung pakla. Pigaan lang siya ng maayos. Ginataang puso ng saging na may daing. Oh, ha? Yan. Hugasan na to para ano na, masalang na. Yan, hugasan na to, panghugas na para masalang, maluto na. Yeah. Okay. Push ko lang ito sa labas. Isa pa.
Okay. Salang na yan. Nagpiga rin pala ako ng niyog. Yung una muna, unang piga muna, yung kakanggata kung tawagin. Ito yung unang piga, yung puro. Purong puro. Ito yung puro. Yung kakanggata. Ito yung panghuli nating lagay. Mas maganda kasi yung niyog talaga kaysa doon sa artificial. Yung mabili natin sa supermarket. Kaya ito mas ano to. Yeah. Yung pangalawang piga, yun naman gamitin natin pampalambot doon sa puso ng saging. Yeah. Okay. Ito na yan, oh. Yung kakanggata. Pero pigaan pa natin ng maigi yan. Para gamitan natin ng strainer. Yan. Ito para purong-puro talaga to. Kakanggata kung tawagin. Yan, okay na yan. Marami na yan. Okay, pangalawang piga. Ito na yung kakanggata. Pangalawang piga, lagyan na natin ng tubig kasi ito yung magpapalambot sa, ito yung gamitin natin palambot sa ano, puso ng saging.
Ayan. Wala. Lagyan natin ng tubig. Yeah, tapunan natin sa basura. Okay. So, strainer naman natin para makuha natin ang pangalawang piga. Yan. Yan na yung gamitin natin pampalambot. Yung unang piga ng gata. Yan. Tapos, lalagay ko na itong ano, luya, sibuyas, bawang, at saka yung sili na haba. May bawang pa rin ako ha. Hindi mawawala sa aking pagluto ang bawang. Kung basta't may stock, may bawang. Pero pag walang stock, sorry, walang bawang. Yan. Pagkakulo niyan, lagay ko na ang puso ng saging. Ito, lagyan ko na asin, tsaka paminta. Ito, paminta. Pino nilagay ko para sigurado. Yan, okay na yan. Tapos, kunting asin. Oh, okay na yan. Tama na yung asin na yan para di masyado maalat. Pagkakulo, lagay ko na ang puso ng saging. Okay. Ayun, kulong-kulo na. Ayan na, oh. Kulong-kulo na siya. Lalagay ko na ang saging, puso na may saging. Ah, saging na may puso pala. Ayan, lalagay ko na. Yung pangalawang gata lang ang magpapalambot sa kanya. Ayan, oh.
Walang halo yan. Kasi, ang ihahalo ko niyan, pritong daing. Iprito pa ako ng daing pagkatapos. Kasi yun ang itatoppings ko dyan. Yan, walang halo-halo yan. Daing lang ilalagay ko dyan. Tatoppings ko lang. Oh. Tayo na lang maluto ang puso. Hinaan lang ang apoy. Yan. Ayun. Ha. Kulong-kulo na, oh. Ano pa lang yan, yung pangalawang gata pa lang ang nakalagay dyan. Wala pa yung kakang gata. Pagkatuyo-tuyo niyan, kakang gata na ilagay natin. Ilagay ko pala. Patutuyuin ko lang siya. Tumatuyo yan, lutong-luto na rin ang puso. Yun, oh. Oh, ha? Yan. Tutuyuin ko lang bago ko ilagay ang kakang gata. Ayun, kunting-kunti na lang ang sabaw. Kunti na lang ang gata. Yung pangalawang gata. Kaya luto na rin ang ano, luto na rin ang puso. Oh, ilagay ko na ang kakang gata. Yan. Yan na ang kakang gata. Okay. Pag ano na dyan, pag kunti na lang ang sabaw niyan, okay na. Solve na, luto na yan. Anuhin na lang. Medyo paunti-unti lang din ang sabaw. Pero nasa sa inyo po kung gusto nyo walang sabaw or may kunting sabaw. Pero ako, mas bet ko ang may kunting sabaw. Para may malamas-lamas sa kanin. Yan. Unti na lang ang sabaw niya. Tapos, pag naunti na, lalagay na natin ang toppings na daing. Okay. Ito, okay na to. Medyo wala na siyang sabaw. Kunting-kunti na lang. Eh, tabi ko muna kasi magprito ako ng daing. Takpan ko lang. Pagkaluto ng daing, okay na. Yan. Ito akong kawali para sa daing. Okay, salang ko na.
Daing yan, pero kaya siya maingay, inano ko sa tubig, hinugasan ko. Hinugasan ko muna para hindi siya masyado maalat. Ayan. Ayan. Pang toppings, yan lang pang toppings ko din sa aking puso ng saging. O, saging lang ang may puso. O, ha? Yan. Kaya na lang maluto. Okay. Ayan na po ang aking finished product na puso na may puso ng saging na ginataan na merong daing. Okay, hanggang dito na lang. God bless po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-ingat. Bye-bye!